Hello, magandang tanghali sa lahat. Pasensya na at marami tayong ginawa. Yung nga, nagano tayo ng mga paninda para sa ititinda namin mamaya, mga barbecue. At ngayon lang tayo nakapagpahinga. So, yung sabi ko kanina, ayan no, mag-iiwan man tayo. Ito sa ano lang naman to, ngayon lang tayo mag-umpisa. Kasi wala pa talaga tayong malaking budget para magdire-diretso yung ano natin. Pero kung sakali may magpagamot, magbigay ng donasyon, eh magbibigay pa rin na tayo. Bali sana pala rin para magtuloy-tuloy yung money hunt natin. Ito pa yung pera. Ganito mangyari, no? Papaliwanag ko lang mga ka-idol. Ito 300 lang naman to. Hindi naman kalakihan talaga. Simula pa lang tayo. Ayan. 300. Ayan po ah. Ayan, 300. Kung sino man ang makakapanood ng video na to, hintayin natin kung may darating dito. At iano natin kung saan natin ilalagay. Kasi andito lang ako sa bahay. Mamaya pa yung alis natin, yung biyahe natin. Yun nga. Ipapasok ko na po yung 300. Diba? Wala akong tagawak eh. Ayan po ah. Kikita ba? Ayan po, pasok na natin 300. 300 po yan, 150, 150. Sabay na natin 300 lahat-lahat. Nahirapan lang ho ako kasi, nakikita? Nahirapan ho ako kasi walang tagahawak. At ako lang po nandito, sekreto lang ho ito na ano, para wala akong makaano na magchucho na may pera doon, may pera doon. Tayo lang po ang nakakaalam. Ayan po. Ulitin ko ah. Ayan po, pinaipasok ko na yung 150, bali 300 to. At mamaya, bibili ho si Mrs. ng maraming ganto, yung maliit lang. At sobrang laki ho ito eh. At mamamahagi nga tayo sa labasan. Hindi po ngayon ha, at papahinga tayo at meron tayong gamutan mamaya. Yun o, sa mga ano ba, iwan ko muna to dito, mamili tayo kung saan. Para dito sa Ilwas, kung sino yung nakapalo sa akin, eh makikita nila to. Ngayon, gantong gagawin natin, no? Iano natin, hindi man nasa, iano sa malapit sa aso para kahulan o kagatin. Hindi o ganun. Ibig sabihin, malalaman natin kung may tao. Papasok po ko sa kwarto. Pag may kumakahol na po, talagang kumakahol, ibig sabihin may tao. Ibig sabihin, nakita na nila ang 300 pesos na to. Money hunt to tayo, money hunt. Ngayon, lalabas ako, bibidyoan ko kung kailangan po maipakita ninyo na napanood ninyo yung video ko at kung saan nakatabi. Na po. Ngayon doon naman po sa labasan, ang ano ko, kung hindi ko kayo mahihintay sa paglapag ko ng pera, mag-comment na lang ho kayo na Apo Chalyn, ako po'y nakakuha ng inyong iniwan ng money hunt. At yun nga, salamat po. Ganyan, ganyan. Tapos magpakilala ko kayo para may shoutout ko kayo na kayo po'y nakakuha at taga saan kayo. Halimbawa, sabi ko, doon tayo sa Sanma, halimbawa San Marcelino, Zambales, nag-iwan ako doon, tapos nakuha nyo. Ngayon, i-comment nyo na, mag-comment na lang po kayo sa video natin na kayo po ay nakakuha at taga sa pangalan nyo, at yung nga, kung taga saan kayo, kung kayo ay taga Sanma o saan lugar na nakuha nyo, para may shoutout ko kayo na kayo po ay nakakuha ng budget. Ito po, kung papalarin no, dadagdagan natin to kung papalarin no sa mga donasyon na ibibigay sa atin. Ayan po, 300 po ito. Ngayon, ulitin ko, yung dito, pag may kumahol dito, ibig sabihin may tao. Pinuntahan ako para dito sa money hunt natin. 300 po ito at bibidyoan ko siya. Sasabihin ko, kailangan po dala nyo ang cellphone nyo para mapanood natin na nag-video ko na makikita ko. Na po, ayan po 300 pesos po ito. Pero, teka, may ano, may tao eh. Okay, wala na. Kasi oh, kung maririnig niya yung sinasabi ko, eh, parang useless lang din. Sabihin, uy, nagbablog si Kuya Apo ah. Alam ko kung saan na yun ah. Gagan, mga ganun no. Ito ay ano lang, mga tulong ko lang oh. Malaking tulong kahit papaano. Kahit maliit, makakabili na ito ng bigas at ulam. Uulitin ko po ah, kung ito po, suswertein tayo sa mga donasyon na malalaki, dadagdagan ho natin to. Pero sa ngayon, hindi ako lalabas muna ngayon. Sobrang init na oh. Ang taas na po ng araw. Magpapahinga po at may gamutan mamaya. Ayun, i-ano na ho natin ha. O, tingnan nyo maigi kung saan ko ilalagay. O, sa mga taga-Ilwas dyan, pumunta rito pag napanood nyo ang aking video. O, ayan po ah. Ito yung poste. Ito yung pintuan. Ayan. Dito natin, tataas lang, igaganyan lang natin. Op. Ayan. Ito po ah. Dito. Ayan lang oh. Ngayon, pag may pumunta ho dito, ayan po, nakasuksok po yan ah. Ayan oh. Ayan. Sa may poste na to. Kasi ito po yung daanan.
Ayan yung daanan. Ayan. Ngayon, siyempre tatawag sila. Siyempre may aso po tayo. Hindi man ho sa ayaw natin pakuha. May aso po tayo. Tatlo ho yan, ay apat. Pag may kumahol, siyempre nasa kwarto ko. Lalabas ako. Ngayon sabi ko, bakit? Apo Chalyn, napanood namin yung video mo eh. Ganyan, ganyan. Kailangan dala nyo yung cellphone nyo at para makita ko. Na po, para yun lang. Wala tayong ano ito, wala tayong pinagsabihan kasi talagang sekreto to. Gusto ko may makakuha. Mga taga-Ilwas dyan, panoorin nyo to. Ulitin. Tapos ituturo ko, sige nga kung napanood mo, sa banda. Ganun po, no? Para alam niya na talagang nanonood siya. Ayan po ah, poste. Ayan. Ayan po siya ha. Ayan. Okay. Unang ano lang natin to is pahiyang lang, pahiyang. Okay, shout out sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, at Apo Rap, at saka kay Apo Rosita, Mamelo Legario, kay Sis Maika and Brother Jajan. Ayun, pakishare po, pakishare ang aking video para mapanood din ng iba. At pakipollow po. Sana lumago, lumago ang follower o videos ng Team Apo at saka sana makilala ko kami. Sa YouTube channel naman, pakiano na rin po para ho, sana madagdagan pa. At huwag ho sana i-escape ang ating AdSense para ho makalikom tayo ng budget. Maraming maraming salamat. Muli ako din, Apo Rick, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!